Nilinaw naman ng Nueva Vizcaya Police Provincial Office na ang kumalat na video ng umano'y pananakit ng kinasasangkutan ng ilang estudyante at out-of-school youth ay hindi maituturing na kaso ng bullying. Ayon kay Police Colonel Jectopher Haloc, Acting Provincial Director, ang insidente ay naganap sa labas ng paaralan at walang direktang koneksyon sa anumang aktibidad na may kinalaman sa eskwelahan. Batay sa masusing investigasyon at pagsusuri na isinagawa ng Bayombong Police Station sa pamumuno ni Police Major Manny Paul Pawid, lumabas na ang naturang insidente ay bunga ng personal na alitan sa pagitan ng mga sangkot na kabataan. Dahil dito, itinuring ito bilang isang hindi paaralang insidente, kaya't hindi ito pasok sa kategorya ng school-related bullying. Dagdag pa ng N V P P O, ang mga sangkot ay magkakakilala at ang gulo ay nagsimula umano sa isang hindi pagkakaunawaan. Ang kaso ng nakatakdang uh, i-refer, ang kaso ay itinakdang i-refer sa Municipal uh, Social Welfare and Development Office para sa psychosocial intervention ngayong araw, July fourteen, twenty twenty-five. Nananawagan si Police Colonel Haloc sa mga mag-aaral at magulang na lutasin ang mga alitan sa mapayapang pa- paraan at pairalin ng respeto sa kapwa, lalo na sa loob at labas ng paaralan. Patuloy ang pakikipagtulungan ng N V P P O sa mga paaralan at lokal na pamahalaan upang maisulong ang mga programa at aktibidad na naglalayong mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa bahay o sa hanay ng kabataan.
I F M News.